Ta. Unlod na.
Ayuha.
Ta. Wow!
Wa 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 pa dito sa gabi eh.
Mapapawaw ka talaga. Laki, baliling. Dilawan.
Ah, ito yung baliling.
Hmm. Tara.
Tara.
Ta.
And I think to myself, what a wonderful world.
So yung mga kabayang, nandito yung ano, sila nung ganing, sila G R. Karating lang. Full tank daw, full tank. Dawa! Dami? Isdang ba to?
Payaw.
Payaw?
Dilawan te.
Uh, ah?
Ito nga. Dili sa sa isang bato kay gusto niya sipi.
<laughs>
Itong bato ba kayo? Bawo na.
Puno daw, puno. two hundred dan?
Murag lagaw.
Ha? Tinanggal pa yung lubid. Ayan, dumating. Full tank daw, full tank. Nabra sila daan ba to? Ay, hug-hug. Okay, ayan. Kaya tayo sa kanilang bangka muna. Akyat muna tayo. Daming huli.
Pinado lang na.
Ayan.
Kaya sa container tubig, taga pa.
Huli na nung ganing. Jackpotin. Ta. Ay, way, problema tulog-tulog-tulugan. Sila Rinan. Si Kuya Berteng. Mga isda.
Allowed na to sila.
<coughs> Karon lang, kawa lang. Sugatan ninyo.
Oh.
Okay. Kamu dayog damo dayog pa no?
Sa pagkaaw hilo basta. Ah, di mo tao din yung lata na.
<laughs> Ah. Uh.
Wow, niya mo ipapatuwa dito.
Ta pila ra ka buok. Pakitar. Kinapili pa ba na?
Banyera, kunin mo yung isang banyera kay lagyan natin ng bugrong malaki.
Yay! Puno!
Sabi ka sana pag isang hilo sa pagka isuta. <laughs>
Ta. Wow! Isdang bato! Isda bato! Ta, mga ano, sipi. Bugrong, patuad ng bugrong. Wala na! Labay na! Wala na!
Wow! Ito yung tunay na isdang bato.
Ayan, ayan na, ayan.
Ay.
Kung kilo ng
Wow, malalaki.
Yan eh.
Ang malalaki.
Igo na sila kabanyera.
Ha?
Igo na sila kabanyera ng
Ta! Oh, passenger.
may kayo. Yung ano.
Eh, kina mga gagmay.
Isip ano.
Ay, balde. Wow. Pilak pila mo gabi? Murag kadali raman mo nga to.
What? Kaso?
Ha?
Wala kang binili ng paso. Dili kami sa
Ta.
Di ara pa sa isda og Galing kay itong primero. Wa mi ka sabi kayo.
Paano do ano?
Kung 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 lang may kayang baburong dito na lang.
Dinhi na na oh. Kina, dito na. Wow.
Ito na lang.
Puno na isang oblong.
Kaya
Yang maliliit. Maliliit mo na. Wow. Tatlo. Wow. Grabe.
wala yung lagunay.
Tuwa. Okay.
Bukan na to.
Wala kay pa-check up ang lagay ni Toto. Tras Toto ay.
Kaya sa ano.
Agoy. <laughs> Oh? Ta. Hala. Sa baliling?
Ay baliling baliling dalawa na.
Ta. Uy. Huwag yata isa ka banyera. Ta, may pargo pa.
Ligo na. Ano na na banyera.
Hala, dami. Yay, sarapa. Kulang pa banyera yata.
Tiba jar.
Tiba. Kuha. Yeah.
Giresetahan kong gamot.
Napasikap ka. Anong niresita? Pambayat?
Eh, yang ano, eh, pampay, tapos gamot.
Anong inano sa'yo? Yung
Ito magaling, basta
Dalawan, dalawan. Alay.
kagaw?
Ay paul. Ay sintahan. Wow, ay bato.
Sa sintahan ka?
Ta, pargo.
Sa bago naman to.
Ay paul, ay bato.
Ta. Unlod na!
Uha.
Ta. Wow!
Wa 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 pa dito sa gabi eh.
Mapapawaw ka talaga. Laki, baliling.
Kasi kita kay oh, wala ka isda diri.
Ano? Wow.
Pasko man.
Laki. Kaya huli ni Nung Ganing at ni G R. Tangiging pugok. Tadakwa. Ha.
Grabe.
Yay! Lalaki. Oh.
Isa rin pasahero nimo.
G R. Duha na sila. Tiba, tiba.
Bila gabi nga to. Gabi ako pasok. Dili man ko sa akong gabi, balik tulo ko gabi, dili man ko sa kumaon ko.
Okay. Baba na, baba na tayo. Baba, baba, baba. Sub-sub na. Hop, okay. Baba, baba. Wow, lalaki. Yeah. Kaya huli nung Ganing. Tagkuha. Lalaki. Oh. Mayabo, mayabo. Mayabo. Lalaki. Ar, dito kar. Bayungin nga to. Okay. Wow! Laki! Dagkuha!
Hotba lagi, hotba.
Wow! Yung pa isa. Dagkuha, may limang kilo siguro to.
Ano, salmon?
Hindi.
No, nagmita na oh.
Bali, bay, bayang.
Grabe talaga. Muna sa Quezon na grabe.
Yung pa isa. Tara! Tara ko, Sloy! Ay, di!
Muna mag Grabe sa Quezon na oh.
Kamiya mo biraan eh. Sarap na magbuhat ito.
Kabila. Sabay na lang siguro. Tuwa pang isa. Ay, ito si Kuya Sloy.
Kamiya mo biraan nga ni oh.
La!
Gilag dawi no, kada area dawi.
Tadagkuha.
Grabe naman yan.
Sarapan mo kila niya.
May limang kilo yata ang ano ito, sampu ano. Tangiging pugok. Ngayon, bugrong.
Grabe naman yan, oy.
Ay, ito mga three eighty sa Maynila.
Kaya, di lang oy. five hundred pa siguro.
Basta ito mga mahalin, basta pula mahalin sa Maynila.
Ano to? Ah, ano to? Ito.
Tangigin pugok. Wow, tatlong oblong.
Baliling.
Baliling. Dilawan.
Ah, ito yung baliling.
Hmm. Tara.
Tara.
Ta, hindi.
Hugunin ko na.
Ta. Jackpot! Jackpot! Tatlong banyera. Wow. Lalaki. Mga isdang bato.
Bato yan, hindi isda.
Isdang bato. Isda bato? Ah. Gata.
Grabe.
Ah, lalaki. Lalaki. Ah.
Isda, guys!
Isda. Isda, mga kabayang.
Isda, si Bayang?
Papatimbang natin sa papatimbang natin katropa Dante.
May isda. Ayun.
Oo! Oh, isda!
Ha?
Nakakalagko. May isda pa. Uy, kadag ko man.
Meron dan?
five hundred kilo.
Maliliit.
Kini.
Ah.
Pagkadagko ah. Nung ganing, tulo ko banyera.
Wow.
Diba ito?
Wow.
Dagko kayo.
Naswertihan ang...
Ay, napa mga bugrong.
Dahan.
Wow, naswertihan. Si Ganing.
Tah, dagko ah.
Kaya siguro kalaki yan.
Man mo mag-ingon ako ka video dito sa kuan. Wow, ayan mga katropa.
Wala naman eh, nagyamar si Rande.
Oh, mga katropa, oh. Namumula talaga, ayan oh, ang huli ni Ganing. Ayan, si Ganing. Hanapin natin si J R ang kasama. Ayan, si J R. Naka...
Nawala.
Ito mga katropa, ayan ang huli nila. Thank you. Ni Ganing.
Ayan, si Katropa Dante.
Bigyan ng montage yan.
Ayan, isang napakagandang morning ngayon mga katropa. At nakakita tayo ng mga isdang pulang-pula at maitim-itim na iba. Ibang kulay. Baliling muna tayo, ayan mga katropa, para malaman nyo kung anong klaseng isda. Ito ang tinatawag na, wala pala tarahan.
Baliling.
Ito ang tinatawag na baliling mga katropa.
Baliling.
Yan, ito ang baliling mga katropa sa amin.
Ta.
Yan, salam tayo sa baliling.
Pasahero ba ba dante?
Pasahero.
Pasahero.
Pasahero na.
Ah, may pasahero.
Oo.
Pasahero pala yan.
Ito ang kumon.
Tag tagduha sila oh.
Ah, baliling.
Kumon?
Dose.
Dose.
Kumon.
Kuha. Kuha oy. Kini mga noibihan lang ni K J R.
Ito, isang pugok lang to.
Isa lang.
Ito, pugok.
Tah, kuha.
Kumon gyapon dan?
Oh, kumon. Huwag kaabot. May bilang. Hindi umabot.
Nuebe.
Oh. Pa. Bulawan ta.
Eh, wala pasahero lang, wala mapili.
Bulawan. Napasahero. Ha?
Wala mapili mga pasahero sa bugrong.
Mga agat.
Para hmm, isa lang na.
Isa lang ni mga agat.
Ah.
Ito, mga agat na eh.
Oh, mga gat.
Oh, kwatro.
Kuha kami sa isa. Kuha ay paon.
Bueno, mo na ihaan sa to mo.
Ay bagong paon kay kamaran ko gahapon dito
Mangagat.
Siguro, pila mo, hindi.
Pasko. Yan ang gahapon.
Mangagat to, mga katropa.
Mga gata,
Mangagat.
Ito kuha gahapon lang po to sa kuha na.
di na dagko tingin gusto ko.
Ito, dito tayo sa Dulawan.
Tugon nila una na kay nagtuog kami kay tilaw man.
Ito ang tawag sa amin ito mga katropa. Ito yung pinatawag sa amin Dulawan. Yan ang.
Dagko ay.
Gulawan na mo.
Lutay, wa man mo na mo ay mo
Orange.
Nya kulay, <laughs> kulay pula.
mo na ka gani.
Wala, isa pa ka utsintahan kilo akong gilabog kay kay bato ay paon.
Uy, saya ngas daw no imong gibiyaan.
Labog pa na ako. Ay paon.
Dahil sa stop sa catorce.
Gamay ra mo pusit.
Ha?
Gamay ra mo pusit.
Katorse?
Oh, catorce sakto na.
Aga pila ka mo pusit. Gay. Hayag kuan nga kadali lang po din na musit.
Isa lang tong baliling dan?
Naman ka dawi-dawi niya kay paon mo na mo ini.
Na.
Dan?
Dek, puro na common.
Ha?
Isa lang tong baliling?
Ano na kay panatas bugrong.
Oh, isang salang lang.
Gabi eh, ako kapumusit kay sa Pasko eh kita kamaran ko.
Mayroon pa baliling pasahero sa pasahero naman lang.
Zero gid mo eh.
Ang pugok isa lang din.
Passenger.
Kuan. Kuha.
Eh, motor, tangkel mo na ko sa motor kay mo ay bumusit.
Oh, salang uli. Dose y media.
Kaya kaya hayag mo ang buhat.
Yeah.
Nalayo ko ni gabi eh. Kuha ang kuan niya kay way paon ito ah.
Paano to? Ibalhin na nga rito kaya itong itong ibutang.
Alubad. Saan ito? Ang isa pud ka motor tuwa po tando lawom kayo kaya. Wa gyud katunong sa mga.
Hindi ka mo motor.
Atong listahan na tunahan. Gabi po dingabot siga suga dito po pundo kay abi habagat man.
Sige, ito.
Na kay ang sulog kay hindi man na ngadto sa gas sisik. Tuwa sa law. Wa po motor ga bira. Wa po ka motor kamaran nga nito kay paon gani lata man.
Ano na, ano? Ah, dulawan uli. Quince y media.
Quince y media.
Lawas na to? Ha? Wala naglain ng lawas?
Pagkalamia, pagkalamia dan eh.
Ha?
<laughs> Ayo.
Mingaw na gyud ko inani magbira-bira inani ba?
Anong isda yan?
Dagko ah, dulawan.
Ano yung dalawan?
Ito, itong buwan, dito pa nga
Yeah.
Mora to dan?
Oh, baliling sa pasahero na, pasahero.
kauban, wa may kauban.
Ano baliling sa pasahero
Budlaya ko wa kauban nila ng
Oh,
na dan?
lagi.
Wow!
baliling, pasahero.
Ang putol og tiil, o ano?
Ah.
Osloy di naman gid mada.
Ano?
Siyam.
Bata to
Yan.
Pasahero.
Osloy, tika puglihok
Oh, baliling.
Unsa man na?
nirahay.
Baliling yapon.
Oh, lalaki oh.
Siyam?
Oh, siyam.
Sabihin mo sa Ilay, bili na ang gamot niya, kuya.
Oh, dulawan naman sa pasahero.
Flying fish.
Grabe, ang laki no.
Oh.
Flying fish kaya nandito na sa taas eh. Yung sa ilalim.
Tiran ko nga.
Ah, salang. Dose y media.
Dose media. Dami uli ba, Jerwa?
Tibay passenger.
Butcher natin na nag-iharap ko na. <laughs> Okay.
Ah, sige, bili na kayo, buntangin nyo.
Mamaya pagtapos.
Kasi dito.
Joke lang.
Mamaya pagtapos. Ayan yung is, i, ano mo, i-retail? <laughs>
Bili na kayo guys.
Up.
Ano yan, Dan?
Joke lang.
Nag-vlog
Sige, mo to.
Ocho y media.
naman yan siya.
Oo, nag-vlog ako.
Retail niya.
Ano yan?
Ay, to.
Dulawan gyapon, ocho y media.
Dulawan yapon. Pila, ocho y media?
Mampos ko lang.
Oo.
Pili-pili.
Sabihin mo, bilhin nila pag ulam. Isa ka buhok, buhol. Oo, uh, hindi, butang na pasahero sa
Ang pasahero, ang putol.
Bugrong tayo, bugrong. Dito tayo mga katropa, sa maliliit naman. Bugrong, diyan lang. Ito muna.
Come on.
Ilain lang. Ilain lang siya.
Wow! Ilang kilo lahat?
Ayan. Tingnan kung ilang kilo para malaman. Yung kabuha na.
Yan, nandito tayo.
Para malaman kung ilang kilo lahat. Thank you for
one hundred eighteen point five.
Kaysa may tagaan na to.
watching. Bye-bye na.
Mga kabayang, one hundred eighteen point five lahat. Tatlong banyera. Jackpot.